Mamimigay kami ng mga toys sa mga classmate ni Gaten dahil napag-birthday sa school. So, bukas namin ibibigay. Ayan, ang dami, di ba? Thank you nga pala sa mga sponsors namin. Matutuwa yung mga classmate ni Gaten nito. Ten. <laughs> Natapos na yung mga loot bags ginawa namin para sa mga classmate ni Gaten. Pa-thank you lang sa mga classmate niya. Bye-bye! Ayan, mamimigay na tayo ng loot bags. Ba't meron ka niyan?
Yun ang school.